Kahulugan ng recipe sa panaginip. Ang mga recipe ng pagluluto sa mga panaginip ay hindi isang bagay na pamilyar na naroroon sa lahat. Kung ikaw ay isang chef, ito ay maaaring walang kahulugan. Sa kabilang banda, magkakaroon ito ng interpretasyon para sa ilang tao. Ang lahat ng mga panaginip tungkol sa mga recipe ng pagluluto ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ang ilan sa mga ito ay lubhang kakaiba at hindi pangkaraniwang mga pangyayari na nangyayari ito. Karaniwan ang panaginip tungkol sa mga recipe ay maaaring nauugnay sa mga pagdiriwang, partido o magandang balita. Ang panaginip ng isang recipe ay sumisimbolo sa iyong pagkamalikhain at mga plano. Maaari itong magbigay sa iyo ng mahalagang mga pahiwatig tungkol sa kung ano ang sinasabi ng panaginip na ito. Ang panaginip ng isang recipe ay kumakatawan sa tagumpay sa propesyonal na larangan, kahit na maaari ka mabigo kaagad at kailangan maghintay ng mahabang panahon. Ang mga recipe ng pagluluto sa mga panaginip ay nagdadala ng mga mensahe na nakaginhawa sa iyo. Ang mga recipe ay nagpapakita rin ng mas mahusay na pag-unlad ayon sa iyong mga kasanayan. Wala kang dapat ipag-alala tungkol sa larawang ito. Ang panaginip na ito ay malapit din na nauugnay sa pagluluto sa panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang libro ng recipe. Kapag nakakita ka ng cookbook, ito ay nagpapahiwatig ng, ng pagpapala mula sa Diyos. Mayroon ka magandang pisikal o mental na kalusugan. Sa kabilang banda, kung ang libro ay mukhang pagod o nasira, ito ay kumakatawan sa kaguluhan sa iyong buhay. Sa esensya, nagkamali ka at hindi gumagana. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghanda ng isang recipe. Kapag naghahanda ka ng mga recipe sa pagluluto, nagpapakita ito ng mga espesyal na kasanayan. Hindi lahat ay marunong nito. Kung naginip ka na naghahanda ka ng isang recipe, ipinapahayag nito na dapat kang magsimulang bumuo ng mga bagong kasanayan upang lumitaw sa isang bagong paraan. Ang mga karagdagang pagbabago ay magdadala ng iba't ibang resulta at magbubukas ng maraming pagkakataon. Ang paggawa ng mga bagong recipe na may anumang sangkap ay nagpapahiwatig ng paraan ng iyong paggawa ng may pagkamalikhain. Isaalang-alang kung pipili ka ng mga sangkap ng random o sinusubukang gumamit ng mga tira. Maaari itong magbigay ng mga pahiwatig kung anong mapagkukunan at oras ang mayroon ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nawalang recipe. Kapag nakakita ka ng isang recipe na may ilang bahagi na nawawala, ito ay sumisimbolo na kakailanganin mo ng karagdagang kaalaman upang magawa ang iyong trabaho. Kailangan mong gawin ng tama ang trabaho. Makakatulong ito kung gumugugol ka ng mas maraming oras sa pagbuo ng isang mas mahusay na plano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-compile ng recipe. Kapag gumawa ka ng isang recipe, ito ay nagpapahiwatig na hindi mo dapat pagdudahan ang iyong mga kakayahan. Ang panaginip na ito ay nag-aanyaya sa iyo na manatiling kumpiyansa upang mapataas ang tagumpay na iyong makukuha. Meron kang kadalubhasaan sa larangan ng iyong ginagalawan, kaya dapat kang maging masipag at huwag sumuko. Kung sinasadya mo, magbabago ang lahat para sa ikabubuti ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga recipe ng restaurant. Kung nakakita ka ng isang recipe ng restaurant, ito ay nagpapakita na mayroon kang matinding pagnanais na matupad ang iyong mga pangangailangan. Maaaring nagmamalasakit ka sa mga taong malapit sa iyo at gusto mong gawin ang iyong makakaya. Ang mga tao sa paligid mo ay magiging proud sa iyo. Gayunpaman, ang sabay-sabay, maaari kang makaharap sa mga paghihirap na mapagtanto kung anong gusto ng iba mula sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng recipe. Kapag may nagbigay sa iyo ng culinary recipe, maaari itong maging babala tungkol sa iyong buhay. Maaaring hindi mo napansin ang isang bagay na mahalaga. Iwasang kumilos ng madalian at alamin kung paano mo matutukoy ang mga hakbang na iyong gagawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maasim na recipe. Kung makakita ka ng recipe na hindi mo gusto, nagpapadala ito ng mensahe na gusto mo ng perpekto. Palagi mong sinusubukan pagbutihin ang lahat ng iyong ginagawa dahil hindi ka nasisiyahan. Maaari itong humantong sa masamang damdamin at walang kasiguraduhan. Walang laging mukhang perpekto. Para doon, kailangan mong mapagtanto na ginawa mo ang iyong makakaya.